<laughs> Good morning, guys! Today is Tuesday na! So, last day na ng walang pasok nila Princess. Bukas may pasok na sila. So, mag-isa na naman tayo dito sa bahay bukas. And, anong oras na? Alauna na. So, yung mga Disney Princess nagising ng alas dose. Ako, alas dose. Etong mga to, alauna. Ayan, mag-i-skincare siya ngayon. Ang gamit niya is yung Hello Glow na Pore Tight Toner. Yan. Pag morning, ito, nag, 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 gumagamit siya nito, morning tsaka gabi. Ayan siya. Hello Glow Pore Tight Preparing Toner. Kasi ang dami niyang ano dito. Pakita mo na.
Yoko.
Sige na. Dito lang. <laughs> Ayan, ang dami niyang ano dyan, no? Bumps, tsaka may mga black-black ganyan. So, yan ang pinapagamit. Nahiyang siya dyan, guys. Una, pinatesting siya ni Hillary. Kasi meron ganyan si Hillary. Doon din na, ano, doon din nawala yung mga bumps niya. Tapos, nung na-testing, mga two days, ganun. Ayun, ano, medyo umimpis, nawala. Tapos, ano, nagtatanggalan yung mga, ano, ano pala yung mga clog na dumi sa pores niya. Kaya ang itim. Yun, no, ngayon nawala na masyado. So, effective sa kanya. Tapos, yung isang binili niya na, ano, na tea tree oil na may salicylic acid, ako naman ang gumagamit. Kasi okay naman siya sa akin. Ito, hindi ko pa na-try sa akin. Pero sa kanya, okay. So, yan. Pinapatuloy-tuloy ko ng gamit sa kanya kasi nga, nawala-wala yung mga ano-ano niya, itim-itim niya. Ayan, nabawasan na. Nabawasan na siya.
Yan na siya.
Ayan na siya. Kawawa naman to si Hillary. Si Hillary, pinagbili ko ng drinks. Ang layo ng pinuntahan. Kakain na muna kami, guys, habang manonood kami ng Netflix. Habang kumakain.
Ah! Wala.
Ay, nauna ka na naman.
Mo ah. Layo mo.
Dito ka, kuya. Ano mo. Pero lumayo ka lang. Lumayo ka dito ka.
Effect.
<laughs> Hindi ako naglagay. Ayan. Ikaw nagbuhat nun, be?
Hmm.
Ah, very good. Ayan. Ang ulam namin is yung kagabi pa. Ito ulam nilang dalawa. Ayan. Chicken. Yung pinarito kong chicken na kagabi pa na binili. Tsaka tuyo. Gusto ko ng tuyo. Bumili kami kahapon doon sa kabilang palengke ng tuyo.
Sino dyan?
<laughs> Sino mga itsura ko, oh. So, ayan. Kakain na muna kami.
I-ano mo nga, ayun o, yung...
Ay, malulubat na.
Hindi, ayan o.
Nood namin ano, yung Instant Daddy. Ay, pinasuot niya yung ano, yung bracelet na binigay tatay. Tapos meron kami dito, Mister Chips. Saka mayonnaise. <laughs> Mga nagsitakip. <laughs> Ay, ano ba? Bakit na nagtatakip? Si Princess naman yung ano, napahingi ako isa. Yung peras, favorite niya. Nood muna kami, guys. <laughs> Naiyak ka ba? Nakakalungkot. Nakakaiyak. Ikaw na.
Ma matibay, matibay.
<laughs> Tibay. Oh, mag-aimata. <laughs> Naiyak ako sa palabas. Hindi, mababaw lang talaga luha ko sa mga ganyan. Yung may mga bata-bata na umiiyak, tapos mga tatay-tatay, ganyan. Mababaw luha ko sa mga ganyan.
May sakit pa.
Oh. Hindi, no, ano, maganda, maganda yung movie. Instant Daddy ni Jerald Napoles. Ganda. Mas medyo naiyak pa ako dito sa movie na to kaysa sa isang movie na pinanood namin. <laughs> Ayoko na lang banggitin. <laughs> Baka iba siya ko. Pero marami ding ano, marami ding nagsabi na maganda rin talaga siya. Mas ano, mas nakaka-touch yung movie niya. Pero grabe yung plot twist. Ayoko na lang muna ikwento, baka meron pang hindi nanonood eh. Ay, panoorin nyo.
Sino?
Ha? Panoorin nyo, ang ganda. So, pagkatapos nga namin magtanghalian, guys, naisipan kong ayusin yung side na to dito sa may dining namin. Kasi nga, gusto ko maging maluwag. So, um, sinubukan kong ilipat ang pwesto ng dining, pati yung um, computer chair. So, ayun nga, namomroblema ako dito kung paano ayos yung gagawin ko. At nakita ko rin yung mga wires, ang gulo-gulo. <laughs> Ayan, so sinubukan ko idikit dyan, dyan sa gilid. Kasi usually naman hindi naman kami madami. Uh, hindi naman madami ang tao dito sa bahay. Tatatlo lang naman kami. So madalas doon kami kumakain sa likod. At um, nauupuan lang talaga tong dining set dito kapag may bisita. So ayan, si Princess na yung pinag-vlog ko dito. <laughs> Kasi nga natatawa siya sa akin kasi namomroblema ako kung anong gagawin ko. Ayan, tapos nakita ko pa yung aquarium naming maliit. Ang dumi-dumi na pala, hindi pa nalilinisan. So ayan. Ayun, linis-linis na muna ako guys. Diyan na muna kayo. Merienda kami guys, si Princess. Ayan. Hopia ulit. Ang flavor naman niya is pastillas de yema. Yema? Pastillas de yema.
Ayan nga.
Mm. Pala kayo na update. Ayan. Binago ko yung setup dito kasi para maluwag kapag nag, ano, dito na ako mag-i-edit. Diyan tayo magtatrabaho. Ayan <laughs> yung ating tripod na tinaasan ko kasi nga um, nakatayo ako kanina. Tapos inurong ko doon yung dining table namin na madalas naman hindi naman nagagamit. Ginagawa lang talaga naming mga patungan ng kung ano-ano. Kasi meron din kaming table doon. Eh tatatlo lang naman kami. Ayan, nagkakasya kami doon. Mas maganda doon kasi kapag ka may kukunin kaming gamit or may kakainin kami or may gagawin. Basta ang lapit-lapit lang. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Ayan, <laughs> yung magulo naming dining set. Dining table, yan. Diyan kami. Kasi ang bala ko nga talaga dyan guys, mapagawa ako ng countertop dito. Kaso syempre, dapat nung December. Pinisasyo ko talaga siya. <laughs> Ayaw magpakita. Ayun, i-ano ko lang sa inyo. Dapat nung December kami magpapagawa. Naka, ano na yan, naka, kumbaga naka, uh, ano ba tawag doon? Nakaplano na siya na magpapagawa kami ng countertop dito. Karugtong nito. So, black din siya dapat na nakaganyan siya. Para itong table na to, itatabi ko na lang yan para uh, pagka may mga occasion, occasion yan ang gagamitin. Hindi ko pwedeng i-let go to kasi ito yung unang table namin nung lumipat kami dito sa Dasma. So, yun ang ginagamit namin dyan, dining. Diyan kami kumakain kasi nga ang lapit ng mga, ayan o, kukuha ka ng mga gamit-gamit dyan or something ganon. Kaya itong dining namin dito ay ginagamit na lang siya talagang patungan ng mga kung ano-ano. Kaya ang ginawa ko, dahil hindi naman siya nagagamit, pag may bisita, pwede namin iurong na ganon. Tapos, pag wala naman, ayan, dyan lang yan siya. Ganyan. Tapos sabi ko ditong ano na space na to. So, dyan ko, yan na lang gagamitin ko pang ano, pang um, office, something ganyan. Ayan siya. Tapos yan, maluwag. Ang laki pa ng space dito. Kasi medyo lumuwag siya guys, gawa ng in-extend na namin to dito, diba? Dati dyan yung door natin. Tapos nasa gilid na yung door natin ngayon. Ayan, ang gulo. Huwag niyo pansinin niya kasi nga humiga sila dyan, di naayos yung mga labahan ko. Bukas ko na lang tupiin yan. Tinatamad na ako ngayon. Ayan, diba naurong na yan dito. Dapat dati dito yung door natin. Tapos naurong na doon. So, ayan. Napagawa na kasi namin yan guys, napa-extend na. Balikan ko yung sinasabi ko na dapat gagawa kami ng gagawa kami doon ng um, ano tawag doon? Um, countertop. Hindi natuloy nung December kasi alam niyo na yung nangyari. Medyo naging, naging hindi maganda yung ganap nung December natin. Kaya ganun guys yun. Tapos dahil gabi na at baka makalimutan ko na naman mag ano, makalimutan ko na naman mag-outro. Actually guys, naligo na ako. Pero hindi pa ako nakapag-skincare kasi um, ang ginagawa ko ngayon, inaayos ko yung mga thumbnail ng mga vlog ko mga nakaraan na walang maayos na thumbnail. Tapos medyo nakahanap ako ng thumbnail na paggawaan ng thumbnail na hindi na ako ganun na nag-iisip. May, kumbaga may templates na siya. Ayusin mo na lang. Lalagyan mo na lang ng mga pictures. So, yun, napakadali na lang ng buhay ngayon. <laughs> Ayun yung naisip ko. Sabi ko, ayusin ko na lang para medyo kaya-aya na yung thumbnail natin. Ayun. So, yun ang inaayos ko ngayon, guys. Ito ko na lang sa phone din. Mas madali. At uh, di na ako magda-download dito. So, yun. Baka makalimutan ko mag-outro na naman. So, ayan lang mga ganap natin for today. Si Daddy Chris wala pa rin dito, guys. Nasa schooling pa rin siya sa Laguna. Kami lang ni Princess. And last day na ng ano nila. Last day na ng bakasyon nila. So, balik na sila bukas sa school. So, balik. Gising na naman tayo ng maaga. So, ang Disney Princess bukas ay hindi na magigising ng tanghali. Dahil babalik na tayo sa buhay ng mga witch. <laughs> Ayan. So, hanggang dito na lang muna yung vlog natin, guys. Thank you sa pagsama sa akin sa araw na to, sa day in my life. Okay. Thank you so much for watching. See you again bukas. Bye!